Yes, another day, another vlog, another update tayo guys. Barangay 334. Andito tayo ngayon ano, para saksihan yung pag-demolish nila dito. At tiyempo-tiyempo ang dating natin guys. Nakaposisyon yung ating mga team. Ayan oh. Bakit sila nakaposisyon? Dahil pababagsakin na nila yung barangay hall. Yung ano na yon, yung nasa taas na yon na yung sa wall na yon, kung mapapansin nyo, ay mga nakatali, you know, may kanya-kanyang tali. You know. May yun, nakatali siya guys. So nakaposisyon yung ating team. At si Foreman, siya yung nagkakat doon sa taas. Ito. Ito yung kanilang equipment. At ito na. Ayan oh. As usual, kilala nyo naman yan si Foreman. Siya yung talagang ano, tumitirada pagka mga ganyang delikadong trabaho. Kagaya nun sa 313, ay siya rin yan. Siya rin yung dumidiskarte. So ito na. Posisyon, okay. O, posisyon na sila guys. Ayan. Yung kabila naman, ang kakatingin. Kabilang side naman. So mamaya update natin yung barangay 313. Kung nahauling na ba yung ano doon, yung mga debris. LRT oh. LRT going to ano yan, Baclaran. So nakaposisyon.
Yung likuran niyan guys, yan yung ano, yan yung Rasak Covered Court. Sa hindi pa po nakakaalam, no? Yan yung Rasak Covered Court. Pag ito si Foreman ng dumiskarte guys, napakabilis ng trabaho. Siya yung nagpabagsak ng 313, katuwang si kasama niya doon si Foreman na Wancho. Uncut ito guys ha, hindi ko ikakat itong video para makita nyo tuloy-tuloy na trabaho nila. Mantakin mo, pababagsakin yung buo. Yung iba kasi, ibang diskarte nila, chinachap-chap nila paunti-unti. Pero si Foreman, buo. Ayun oh. Makita mo yung kanyang team, ayan oh, mga nakaposisyon lahat. Tayo para kitang-kita lahat.
Yan na. The moment of truth. Sige po. Harang na muna. Harang, harang. So, sinara muna nila guys yung ano. Hindi pa. Matigas pa. Hindi gumagalaw eh.
Ano, padayin mo natin.
Ito lang, pre. Ano yung hagdan, tapos ipatin lang. Dito, magsimula tayo. Sige, agad mo na yung hagdan dito. Hagdan.
Wala naman tayong baril na malaki. Tingin mo na kaya, ano,
Dito lang ang nakadikit dito, galawin, basagin lang natin itong poste kasi baka nakadikit na dito sa palitada rito. Para mayanig lang. Dito sa yung hagdan dito. Pangap? Pangap? Kaya nga, sige lang, sige lang, ano mo lang. Pasukan mo ba yan? Yung tali ba, hindi kasama yung straight, eh? Sige.
Hindi yan niya, kasi tingnan mo lang para lumabas dito. Pukpukin mo na, pukpukin niya, ayaw mo siya bumaon yung barita ron sa loob. Ayaw. Hindi na, pagtulong-tulungan na natin, Robert.
Ayaw, ayaw tuminag. Walang galaw eh. Parang may nakakapit pa. So pinuputol na nila yung ano, yung bakal doon sa poste. At ang diskarte nila ay patutumbahin nila ng buo yung pader kasama yung poste at biga.
Hello, engineer. Makikibalita lang po sana at makakagastos na po ito. Ha? O kasi delikado po kasi ito, hindi na pwede yung tao mano rito sa dingding nito eh. O, delikado na kasi. Ano sa dos pa? O, sige po. Salamat po. Kahit saglit lang to, kahit na. Opo, opo. Kahit mapabagsak lang sana namin ito, hindi naman na namin ipabagsak lang, delikado na. Sige po, salamat po. O, salamat po. Salamat. Ano po? Opo, mayroon po. Salamat po. O, sige po, sige po. Thank you.
Walang galaw eh. May dumating na ano na dagdag pwersa guys. Nagdatingan yung mga kasama ni Foreman Wancho. Yun o. So dalawang truck na yung nandito. Dumating yung mga dumami ang pwersa. Ayaw pang gumalaw.
So, ayan, change position guys. Doon daw sila lahat.
Ay, meron galaw!
Yun na.
Ano? Gumagalaw na! Gumagalaw na!
Yes, success. Ayos, ayos. Bagsak na guys. Buong pader. Ang galing talaga ni Foreman, no? Pero ano, nadagdagan kasi yung pwersa guys. Ilang tao din ang dumating. Dami ring taong dumating, oh.
Kasi yung ano noon, kaya lang matigas yun, yung mga simentong tay-tay kumapit.
Si Dolpo lang pala hinihintay.
So kita na yung kabilang pader dun sa kabilang ano, rasak.
Engineer, napatumba na namin. Napatumba na namin, habulin mo na, wag na, salamat. Napatumba rin namin, napatumba rin namin. Salamat, engineer. Okay, thank you.
Yon, bagsak na yung pader sa kabila guys. Titirahin na nila.
So ayan guys, na salamat sa pagsama sa ating update dito sa Barangay 334, Zone 33. At ayan na nga, ay tuluyan ng pinabagsak nila yung second floor. Pader ng second floor at witness tayo sa kanilang ginawa. Hinatak lang nila ng hinatak. Ayun, napabagsak nila yung pader. Ayun, oh, kitang-kita natin yung kabilang pader na yun, oh. Ayun na guys. Ayan. So maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating Yabagiz Vlog po. Hindi sikat pero magbablog ng tapat. Bye-bye na po.